Ano? Handa ka na bang tuklasin ang hardin kasama ko? Tara na! <laughs>
Ako ay isang maliit na maniniyasat sa hardin ngayon. Tumitingin sa paligid para makita kung ano ang aking mahahanap. Una kong nakita ang isang pulang bulaklak na umaabot sa langit, na may mga ugat sa ilalim na tumutulong sa paglaki nito. Tumuklas, tumuklas, ano ang nakikita mo? Tumuklas, tumuklas, magbilang tayo ng sabay. Gumalaw na parang uat, galaw, umunat na parang halaman. Unat at ay puno ng mga kahangahangang bagay na dapat makita. Ngayon nakakakita ako ng dalawang nagbubungang bubuyog nang umanggal, umanggal, lumilipad mula sa bulaklak patungo sa isa pang bulaklak na nangongolekta ng pollen. Pagkatapos ay nakita ko ang tatlong berdeng dahon na sumasayaw sa hangin. Tumutulong sila sa halaman na huminga at gumawa ng pagkain ng madali. Tumuklas, tumuklas, ano ang nakikita mo? Tumuklas, tumuklas, magbilang tayo ng sabay. Umugong tulad ng bubuyog, kumaway tulad ng dahon. Ang hardin ay puno ng mga kahangahangang bagay na dapat makita. Tingnan natin ng malapitan ang lupa. Apat na gumagala na udbod na hukay sa ilalim ng lupa. Gumagawa ng mga lagusan para sa hangin na tubig na dadaloy. Tumutulong sa mga halaman na lumaki ng malusog at lakas. Kaya natin kinakanta ang awiting ito tungkol sa hardin. Tumingin sa itaas at ngayon ay binibilang ko ang limang patak ng ulan na bumabagsak piti-piti sa mga dahon, malaki at maliit. Ang tubig ay nagbibigay buhay sa lahat ng lumalaki. Ganyan kung paano natututo at nakaalam ang hardin. Tumuklas, tumuklas, ano ang nakikita mo? Tumuklas, tumuklas, magbilang tayo ng sabay. Tumatak tulad ng ulan, lumaki tulad ng binhi.
Tahanga at makita ay bilangin natin ang lahat ng nahanap natin. Isang pulang bulaklak, dalawang nagbubungang bubuyog, tatlong ding dahon, apat na gumagalaw na uod, limang patak ng ulan. Ikaw ay isang magaling na maniyasat ng hardin. Tumuklas, tumuklas, ano ang nakikita natin? Tumuklas, tumuklas, binilang mo kasama ko. Natuto tayo tungkol sa hardin ngayon. Bumalik tayo at tumuklas sa ibang araw.
Thank you so much for watching.